Magandang araw mga bata! Handa na ba kayong matuto? Halika at pag-aaralan natin ang bagong aralin ngayong araw na ito. Ako ay bahagi ng isang pamilya. Ang bawat tao ay may pamilya. Ako at ikaw ay may pamilya. Ang pamilya ay may mga miyembro o kasapi. Sino-sino ang mga miyembro ng inyong pamilya? May kanya-kanyang pangalan ang bawat isa. Halimbawa, si tatay, nanay, kuya, ate, at bunso. Ang iba't ibang pamilya ay magkakaiba ang bilang ng mga miyembro. Mayroong malaking pamilya na katulad ng nasa larawan at mayroong maliit na pamilya. Ikaw, ilan kayo sa inyong pamilya? May mga miyembro ng pamilya na magkakasamang nakatira sa iisang tirahan. May mga miyembro ng pamilya na nakatira sa magkakaibang tirahan. May mga pamilya na hindi palaging magkakasama. Maaaring may nagtatrabaho sa ibang lugar, maaaring may nag-aaral sa ibang lugar, at maaaring mayroong miyembro ng pamilya na namatay na. Sino-sino ang magkakasamang nakatira sa inyong tahanan? Mayroon bang miyembro ng pamilya na nakatira sa ibang lugar? Ang mga miyembro ng pamilya ay may mga gawain na sama-sama nilang ginagawa.
Ang mga pamilya ay sama-samang nagdiriwang ng mga espesyal na okasyon, katulad na lamang ng kaarawan o birthday, kasalan, at pagtatapos o graduation. May mga miyembro ng pamilya na magkakasamang ginagawa ang mga gawain, katulad na lamang kapag kumakain ng sama-sama sa hapagkainan. May mga miyembro na magkakahiwalay na ginagawa ang mga gawain, katulad na lamang kapag kayo ay naliligo. Ano-ano ang ginagawa ninyo kasama ang inyong pamilya? Sino-sino ang kasama ninyong gumagawa nito? Mayroon bang mga gawain na hindi kayo magkakasama? At sino-sino ang gumagawa ng mga hiwalay na gawain ito? Pwede nyo bang ikwento sa ating klase? Ang pamilya din, mga bata, ay isang grupo ng mga taong nagmamalasakit at nagmamahal sa isa't isa. Tandaan! Ang bawat tao ay may pamilya. Ang pamilya ay may mga miyembro o kasapi. Magkakaiba ang bilang ng mga miyembro. Mayroong maliliit at malaking pamilya. Ang mga miyembro ng isang pamilya ay may mga gawain na sama-sama nilang ginagawa at mayroon ding magkahiwalay nilang ginagawa. Ang bawat kasapi ng pamilya ay nagmamahalan at may malasakit sa bawat isa. Kayo mga bata, sino-sino ang mga kasapi ng inyong pamilya? Ilan kayo sa inyong pamilya? Maliit ba o malaki ang inyong pamilya? Ano-ano ang mga gawain na ginagawa ninyo sa inyong pamilya? Mahal ba ninyo ang inyong pamilya? Activity time!
Gawain 1. Lagyan ng check ang maliit na pamilya at bilugan naman ang malaking pamilya. Tignan ang larawan mga bata. Nasaan kaya dito ang maliit at malaking pamilya? Narito ang mga wastong sagot. Gawain 2. Guhitan ng masayang mukha ang nagpapakita ng isang nagmamahalan o masayang pamilya. Tingnan ang mga larawan. Nasaan kaya dyan ang masayang pamilya? Narito ang mga wastong sagot. Ang gagaling niyo mga bata! Napakahusay niyo! Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood. Paalam!